So yo, what's up mga brad, itong ginawa namin ay maganda po to lalo na po sa mga baguhan na gustong gumawa ng mga speaker box. Pero kayong mga expert na sa paggawa ng speaker box or matagal na po kayo sa paggawa ng speaker box, itong video na to pwede po ninyo to tatapusin or pwede po to ninyo skip. So ito po ang gagawin ninyo para sa gustong gumawa ng mga speaker box para hindi po masayang ang inyong plywood. Kapag meron po kayong isang piraso tas gusto po kayo gumawa ng speaker box, mas mabuti po guhitan po muna natin ang buong plywood base po sa gagawin nating speaker box. Tulad na lang nitong ginawa namin, huwag po yung guhit tapos ika-cut agad para mai-adjust pa po natin yung marin kung sakali hindi po magkasya base po sa gagawin nating speaker box. Pero dito sa video ito ay hindi ko lang ito maidetalye dahil hindi ko man alam kung ano po ang speaker box na gusto ninyong gagawin. Pero itong sukat namin na ginagawa ay para po to sa mid-high bullet 15. At lagyan po namin ng mga mandaan. Yan, mga mandaan po to. So yan po ang number 1. At ito po ang number 2. Ito po ang number 3. At ito po ang number 4. Ayan, ginuguhitan po namin para hindi po magkahiwalay. Tapos tsaka pa namin ika-cut. Pero paalala lang po, lalo na po sa mga baguhan at lalong lalo na po kapag itong circular ang gagamitin ninyo, mas mabuti po lagyan po ninyo ng guide. Itong ginawa namin ay hindi na lang po kami naglagay ng guide dahil demo lang naman to.
Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is MCV Cebu Box Maker.
At itong porsyon na to ay yan po ay paglagay ng urabis. So kung ganyan po, maglagay po kayo ng urabis, huwag po niyong gagayahin yan. Dapat kung mag-urabis po kayo, ipa-plaster po niyo ang materyales at saka yung circular. Pero ang payo ko lang, lalo na po sa gustong mag-DIY ng mga speaker box, huwag lang po muna kayo gagamit siguro ng circular. Jigsaw lang po muna ang gagamitin ninyo dahil delikado po yung circular, lalo na po kapag wala po kayong insaktong lamisa. Ito po ang pinakamahirap sa circular, lalo na po kapag wala po kayong insaktong lamisa, ang paggawa ng urabis.
MCV Cebu Box Maker. MCV Cebu, the best.
Itong kinakat namin ay ito po ang panggilid sa mid-high box. Kung makikita niyo sa mga mid-high box, meron pong bali sa gilid. So ayan po yun. So ayan, lagyan pa natin ng urabis sa gilid parang magpormang B. Slide na naman po ulit. Tulad ng sinabi ko kanina mga brad, mas maganda po maglagay po kayo ng guide, lalo na po kapag ganyan po kahaba ang ika-cut natin. So kailangan po i-guide po ninyo to. Itong ginawa namin ay hindi na lang po kami nagamit ng guide para mas madali po tayo. Medyo matagal po nang maglagay pa tayo ng guide. Ito po ang panggilid.
Gilid ng mid-high. So yan. At ito po ang pinakadelikado sa nakikita ko dito sa videong ito, mga brad. Ang paghawak sa materyales lapit lang po sa circular saw. Ayan, nakaporma na siyang B.
Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker. Web contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. O, unsay ginahulat nimo? Karina! MCV Cebu, the best!